Yan, hello, hello, magandang umaga. <clears throat> It's May twenty-one na, halos matatapos na naman tayo ng May, it come June. So, napakabilis ng panahon. So, keep it up, keep on praying, and keep on trusting God. Yan. So, nandito na naman po tayo. At nawa na nasa mabuti kayong kalagayan. Alam niyo, ang hirap talaga, no, ng yung, yung sa panahon ngayon, no, ang uh, laging mainit yung ulo ng tao, walang pasensya, dahil minsan yung gutom, yung hirap, yun, no, marami tayong nababalitaan, yung I don't know kung paano yun yung mag-iina, di ba, na depression or what. So, lagi po nating um, ilagay sa ating mga puso, sa ating kaisipan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Na lagi po siyang nandyan, yung habag ng ating Panginoon. Kasi talagang mahirap po yung, yung mga nangyayari ngayon, no? So, mabilis tayong uminit ang ulo, mabilis tayong manakit, makabitaw ng salita, and then after on, pinagsisisihan, di ba? So, nawa na lagi tayong presence of mind, ibigay po natin yung ating mga kaisipan, yung ating puso sa ating Panginoon, at hingi po tayo ng uh, self-control sa ating Panginoon, yung fruit of the Holy Spirit, na lagi po tayo magkaroon ng self-control, lagi po tayo magkaroon ng yung eh, isipin muna natin mabuti bago tayo magsalita o makabitaw ng, ng o makabitaw ng salita or manak- makasakit ng tao. Siyempre, puso't damdamin din yan. At hindi rin natin alam uh, yung pag nasabi ta- natin, nasaktan natin sila, gaganti sila, di ba? Yun yung iba na biglang gaganti, mamamaril na lang, ganun, or papatay na lang, di ba? Ang dami natin nakita sa social media. But uh, keep on praying, keep on trusting God dahil talagang sa panahon ngayon, uh, pakikipaglaban na yung pananampalataya natin. Kaya go on lang tayo sa pananampalataya natin sa ating Panginoon at makipag sabihin natin na, Lord, palakasin mo yung pananampalataya. Lord, palakasin mo ako. Lord, yung isip ko, ganun, kasi yung, yung puso. Kasi mahirap talaga, mahirap. No, talagang na, napoprovoke tayo, no, napoprovoke tayo to do na manakit o to do something na bumawi sa kanila. But sana wag po natin gawin yon. Uh, be humble tayo at uh, hindi man tayo yung agab- agabriyado. Hindi naman tayo yung, yung pag hindi ka gumanti o hindi ka ano is wala, di ba? Uh, very strong lang tayo. Ayaw lang natin talagang maki, maki-join sa mga ganon. It's better na umiwas na tayo. Hindi naman tayo duwag for that, no? But it's better na umalis tayo. It's better na ano makukuha natin pagka yung ganyang mataas tayo, nananakit, nagsalita. Yeah, the, the people will proud. Ah, ganyan siya, strong siya or what. Or, or kaya niya. But later on, pag nakagawa tayo na masama, oh, ano, bagsak, kulungan.
Bagsak, uh, sa lupa, 'di ba? So marami. Lumalawak ngayon ang kulungan, no? Lumalawak ngayon ang mga sementeryo. So I hope wag naman po, no? So go on po tayo at manampalataya tayo at sa ating Panginoon. Okay lang kung ligtas tayo, okay lang kung tinanggap niyo ang Panginoon bilang Lord and personal Savior. Nasa huli po ang pagsisisi. So sana po na lagi tayong uh, yung presence of mind natin sa Panginoon, tanggapin natin siya bilang Lord and personal Savior. No matter what, gumawa tayo ng mga kabutihan, gumawa tayo ng maayos, lagi natin isipin ang, pag, ang pag-ibig ng Diyos, isipin natin. In case man na mawala tayo sa mundo, at least meron tayong eternal life. Forever na po yun. Eh. Forever, ever. Dito sa mundo, walang forever. Pero sa kalangitan, forever po yun, no? Either he- he- heaven or hell lang ang pupuntahan ng tao. So nawa na sa kalangitan po tayo, do good, ma- maging mabait tayo, maging maayos tayo, tanggapin natin ang Panginoon, sumunod tayo sa mga utos ng Panginoon. Later on, sa kalangitan tayo, eternal life na po yan. So paghandaan po natin yung eternal life natin at hindi po yung, yung itong temporary lang na pansamantala sa lupa. Dito lang, dumadaan lang tayo, soon sa heaven na po tayo, okay? So yun lamang po yung mai-share ko. May the Lord God bless you all and keep on praying, keep on trusting God, and keep on talagang uh, sa Panginoon po tayo. So muli, shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.